Bilis naman ang pangyayari. Isang araw okay kayo, tapos ngayon wala na naman. Mga babae talaga. Pero alam mo, Anton, nandun na ako ah. Maganda si Mariela kaya mahirap siyang kalimutan. Pero tama rin naman siya eh. Mas makakabuti kung di na muna kayo magkikita para wala nang gulo.
Hindi mo naiintindihan eh. Mahal ko siya.
Ikaw yata hindi nakakaintindi eh. May asawa na siya.
Na hindi naman niya mahal.
Na asawa pa rin niya. Ewan ko ba sa'yo, Anton? Ba't ba hindi ka na maghanap na iba? Gwapo ka naman. Kung ako na kasing gwapo mo, ang dami ko siguro chicks ngayon.
Alam mo, ikaw hindi ka na nakakatulong ah. Umalis ka na nga dito.
E di aalis. Ako na nga nagtsatsaga sa'yo eh. Ikaw pa itong masungit. Bahala ka. Oh, bakit nakatayo ka na? Lalabas ka na?
Sabi ng doktor, pwede daw ako umalis.
Ba't ka ba kasi mamadali? Sigurado ka bang ayos ka na?
Oo, ayos na ako. Kailangan ko na umalis dito. Kailangan ko nang puntahan si Mariela.
Mariela na naman. Akala ko ba nagpaalam na nga siya sa'yo?
Jojo, hindi po pwede. Nawala na sa akin si Mariela noon. Hindi ako papayag na mawala pa siya sa akin ulit ngayon.
Anton, ano bang ginagawa natin dito? Mabuti pa umuwi na tayo.
Kailangan ko makausap si Mariela.
Kakausapin mo pa. Eh baka mamaya nandyan yung asawa niyan. Mapahama ka pa. Bahala ka nga. Kayo na ba sa kanya?
Paano nangyari to, ha? Sino may gawa sa inyo?
Aldo! Ano nangyari? Bakit ganyan na itsura mo?
Merong gumulpi sa kanya dyan lang sa may labas ng gate.
Ha?
Sino may gawa sa inyo? Babalikan natin yung mga yan.
Aldo!